Anong gagawin mo diyan, Daddy?
Ha?
Anong gagawin mo ngayon?
Father's Day ngayon eh.
<laughs>
Tayo babarek.
Babarek talaga?
Nagagawa pa ng cake pa. Nandun pa yung pulutan oh.
<laughs>
Tapos, no.
Anong pulutan natin?
Ayan, ulo ng salmon.
<laughs>
Oh, yan ang gagawing cake.
Ba't ang aga mo namang buksan yan?
Para hindi gabihin.
<laughs>
Sa gabi ako magsisimula mag-inom. Abutin ng alas 2, alas 3. Hindi na tayo sa no oras pa lang. O, quarter to 11 ng tanghali.
Quarter to 11 pa lang ng tanghali. Kaalmusal pa lang natin, Daddy.
Tig-isa tayong baso oh.
Ah.
Isa. Maliit lang naman to. Okay. Ayun. <laughs>
Ay, naku po. <laughs>
Hey guys.
Ayan.
Ang Heineken.
Baka naman, Heineken.
Puro bula.
O, diba? Ang sarap niyan. Malamig pa yan.
For you. Ubus natin itong isang baso ito eh.
<laughs>
Quarter to 11. Alas 12 tulog tayong dalawa. <laughs>
<laughs>
At tanghalian tapat tulog. Papaputok. Father's Day. <laughs>
Ang sarap niyan.
Okay. Pababay na natin ang bula.
<laughs> Happy Father's Day, Daddy.
Yan, may konti. Puro bula. Walang may inom. Oh, nasa baba pa yung ano.
<laughs>
Pababain muna natin. Okay.
Ayos yung nabili mo.
Tapos yan. Heineken.
Ayos yan. Magkano? 20?
Okay.
Nag-sale?
Wala pang 20.
Wala pang 20. 20 euro. Yan, nagamit na din dati to ni Daddy Ray.
Ang bango.
Pwede pabango, no?
Ang bango ng alak. Sino kayong malalasing sa atin dalawa?
Kapitbahay.
<laughs> Aray ka.
Doon sa terrace niya po ito ibubuhos.
<laughs>
Yan.
Ayos na. Alright.
Alright.
Abangan nyo na lang kung sinong malalasing, ha?
Tudas.
<laughs> Sa Heineken ni Daddy. Up! Oh! Up, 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 up! <laughs>
Auguri, Daddy!
Ah!
Posso?
Magkamukha. Ayos.
Perché c'è questo? Aspetta, l'hai già messo dentro?
Aba. Si?
Ok. Dai.
Ayos niyan.